Ibinahagi ni Mama Ogs matagal niyang kaibigan itong si Paulo Avelino. Ngunit silent lang. Maraming pagbabago ang kapansin-pansin sa aktor. Isa na rito ang pag-inom ng alak o alcohol. Simula nang maging close na umano si Kim Chiu, kusang inalis ni Paulo ang pag-inom ng alak. Kaya pala kapansin-pansin ang pag-blooming o fresh nito. Minsan talaga, mga dati nating gawain naiiwasan kapag natagpuan na ang true love. Katulad ng kanyang best friend Jake, umiwas na din sa pag-inom ng alcohol. Parehas na kasi sila na nasa tamang babae. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, wow, hindi lang pala personality ang nagbago, pati na rin yung mga naging bisyo nito. Iba nagagawa ng pag-ibig, kayang magbago at pagandahin pa ang image. Kahit nagkaroon ng mga girlfriend itong si Papi, hindi naman niya tinanggal ang alcohol. Pero si Kim Chiu, malaking pagbabago. Mala anghel, in love na in love ang isang Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, yun ang sabi ni Papi na this year twenty twenty-four at ngayong twenty twenty-five na, nakalaan talaga sa dapat ayusin sa buhay at iba pang aspeto ng buhay ko. Siguro nakit na siya sa kanyang lifestyle o nagbago na siya dahil kay Kimmy. Kasi in one interview about marriage, in favor naman daw siya. Kaysa noon, iba ang pananaw niya sa marriage. Wala siyang plano o hindi siya pabor nito.